Magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid. Ngayon po ay araw na makikita na naman natin kung ano po ang mensahe sa inyo ng Divine Universe sa ating cards. Ayan. Sandali po, naipit yung dalawang cards. Ayaw po lumabas. Ano ba tong isang tong sobrang naiipit? Ayan. Game! Kamusta po ang araw nyo, mga kapatid? Ayan. Ako po ay masaya na makapagbigay po ulit sa inyo ng mensahe. At ano po kaya ang makikita natin? Sa totoo lang po, na-excite din po ako, no, every time na makikita po natin, ano, na may mga ganitong bagong mensahe, no, na hindi po natin alam kung ano po ang magiging uh, kakahantungan ng ating, oh, may nahulog na, partnership, union, hmm, sa umpisa pa lang, no? Relasyon agad, no? Partnership, union. Okay? Hindi ko po alam kung ano ang magiging mensahe, kaya pati ako ay na-excite tingnan. Ako, ayan, ang daming nahuhulog. Lack of direction sa partnership, lack of direction, anxiety, trauma, and hopelessness, no? Ayan. Hindi ko pa po nakikita yung mga comments nyo sa last video. Napanood nyo na po ba yung kagabi? Kahit antok na antok na po ako. Um, ano ba yung kagabi? Tamo, hindi ko na nga po naaalala. Sabi ko po sa inyo, pag nagbibigay ako, hindi ko na naaalala. Even the title, no? Ano ba yung title ko kagabi? Kung inaakala mong, ano ba? Baliwala na siya, yun ba yun? Kung ano po yung... Ano nga ba yun? Kung inaakala mo ng baliwala ka na at masaya siya, nagkakamali ka, no? Yan. Ayan. So, pag, para po sa inyo, sa mga hindi pa po nakakapanood nung, um, hindi pa po nakakapanood nung kagabi, yung kung akala mo baliwala ka na at masaya na siya, nagkakamali ka, please watch that po, no? Kasi habang ginagawa ko po yun, kinilabutan po talaga ako. I don't know why, no? Kinilabutan po ako talaga. So, ano kaya ang nag-aantay sa inyo ngayong umagang to? So, may partnership, may lack of direction and conflict, anxiety and trauma, and hopelessness, no? So, sa mga panahon ngayon, no, naiisip kayo nitong karelasyon, eh, ex nyo, sorry, kasi wala pong direksyon at panay conflict ang samahan niya ngayon sa bago niyang um, kasama or sa, I mean, kung sino man yung kinakasama niya ngayon at bago, no? Nagkakaroon na sila ng anxiety, ng trauma, ng helplessness, no? Ayan.
Ah, wag to. Ah, kumbaga sa ano-ano lang yan. No, naiisip po niya na, ayan, ako, iniisip po niya na nung time na nasa iyo siya, meron siyang inner happiness, no? Maayos ang buhay niya, may fulfillment kasama ka at ang inyong mga anak. Maybe this is for, for um, husband and wife, or pwede rin wala kayong anak, pwede rin may mga alaga kayong aso, pusa, yung mga ganyan, ano, mga mahihilig, mga pet lovers, no? Pwede rin kayong um, live-in partner or basta karelasyon nyo po. Oh, in other words, no, kahit hindi kayo kasal, basta karelasyon nyo. Naisip niya nung nasa inyo siya, napakasaya niya, no? Maayos ang buhay niya, maayos ang pagbabudget niyo sa inyong kaperahan. Kumbaga, everything is smooth. Kaya lang po, no, nagkaroon po siya ng moving on stage na kung saan medyo na-bored po ito, no, at naghanap ng iba, no. Ayan, no, na-curious siya, ano kaya yung pakiramdam na parang nagbinata, parang ano kaya yung pakiramdam ng walang responsibilidad na, um, ayan, kaya unti-unti nagkaroon siya ng mga issues, no, emotional baggage, na-curious po talaga siya, oh, there's curiosity. And dahil dyan naghiwalay kayo, parang walang masyadong closure, no, um, umalis siya, no, unresolved issues, no, na hanggang ngayon may emotional baggage kang tanong, dala-dala sa'yo, di mo alam, no, may nagka- nagkaroon ka ng doubts, lack of self-awareness, kino-question mo yung sarili mo, anong nangyari, no? Ikaw mag-isa ang sumalo ng lahat ng responsibilidad na dapat ay kayong dalawa. There's jealousy, no? Sabi ko nga sa inyo, um, ang taong ito na may karelasyon, no, ay nagseselos sa inyo, no? Talaga naman to si Palakang Kokak, lumalabas pa rin kahit ngayon, no? So ngayon naghahanap siya, searching for purpose, yung choices niya sa buhay. Naging tama ba ako, no? Parang lagi siyang may tanong ngayon sa isip niya, no? Search for the truth. Ano bang totoo? Ito ba ang para sa akin o siya ba? Kumbaga sa ano, sinong pipiliin niya? Yung kanta ni K C Tandingan, ano? Uh, sinong pipiliin niya daw? Ako ba na, pa, basta mga ganyan, <laughs> hindi ko na alam yung lyrics. Ayan. Tapos, maayos yung samahan niyo, pero ngayon, sa totoo lang, nagkakaroon siya ng problema, no? Masyadong maluho ito si Palakang Kokak. Ayan, no? Disaster, broken pride, shattered dreams. Ayan, no? The Tower, oh. Disaster po, destruction, disaster, no? Disaster, destruction, yan ang buhay niya po right now, no? Kaya um, sa totoo lang, kahit na akala mo masaya to, nag-iisip po ito ngayon. So, ang nakikita ko po talaga, no, simula pa nung ilang araw na to, na bakit ganito lagi ang energy niya.
Ang nakikita ko po talaga, hindi pa po tapos yung libro nyo, no? Hindi pa tapos yung love story nyo. Hindi pa tapos yung libro nyo, no? Kaya, malaki talaga yung, malaki talaga yung, ayun, ang title natin. Wait. Susulat ko lang po, ha? Ito. Hindi pa tapos, ah, hindi pa. Hindi pa nag sa sara ang chapter ng libro ng love story nyo. Yan. So, yan ang title natin, ano? Hindi pa nagsasara ang chapter ng libro ng love story nyo. Ah. Nawalan po siya ng balanse, naging disorganized siya, eh, no? So, open-ended pa din po tong card mo. Kahit pa sabihin mo na ngayon, hindi na, lady, masaya na siya ngayon. Ang saya-saya ng mga post nila, ang saya-saya nila, nababalitaan ko na ang yabang-yabang niya sa akin, na sinasabi niya, masaya na siya ngayon, ako yung mag-move on, ako, naku, wag po, wag po kanyang bilhin yon, no? Wag niyo pong bilhin yung ganong, ano, wala nga raw pong direction yung buhay niya, o there's lack of direction. Lack of balance, dalawa na po ito, no? Ibig sabihin, hindi niya po talaga ma-weigh kung anong gusto niya mangyari sa buhay niya ngayon. Hindi niya mabalabalanse, no? Ayan, no? Fear of change. Natatakot din siya, eh, no? Ikaw, wala ka na pong pupuntahang pababa, no? Kasi dumating ka na po sa point ng buhay mo na babang, babang, baba ka na, no? Siya po yung nakakaramdam lately ng frustration. For some of you na nakakaramdam na bakit parang aligaga ako nitong past ano, no? Bakit parang okay na ako eh. Okay na okay na ako. Bakit ngayon bigla-bigla na namang naiisip ko na naman tong taong to. Okay na ako, naka-adjust na ako sa buhay ko eh. Uh, umokay na ako eh. Pero sa totoo lang po, yung connection nyo po kasi sa partnership nyo ay ano, there's unity, partnership, connection. Sa totoo lang po, naiisip po kayo nito. No? Kaya naaaligaga kayo kasi hindi siya nawawala sa isip nyo. Pinag-uusapan po kayo most of the time, nababanggit ka po niya sa ibang tao. No? Or nakikibalita siya sa'yo. It's the other way around. Pwede rin naman po, no? Nagkaroon po siya ng sudden awareness, eh, no? Choosing happiness, sudden awareness, no?
Nagkakaroon po siya ng pag-asa. Baka pwede pa kasi binibigyan siya ng pag-asa nitong mga kausap niya na ba't hindi mo subukan, ano? For some of you naman, kaya hindi rin siya makalapit, yung mga pinagtatanungan niya, mali yung sagot, no? Sinasabi na naka-move on ka na. Sinasabi na ikaw ay okay na, na, naku, ang dami po. Avoiding conflicts. Change and end of cycle. Gusto niya na pong tapusin tong heartbreak, suffering, and grief niya. Hindi niya lang po talaga alam papaano, no? Hindi niya lang po talaga alam paano. Give up na po siya, oh, sa kakaisip, no? Sumasakit na po ang ulo nito kakaisip. Yan. Feeling niya po, gusto niya na pong marating to, no? Talagang pagod na pagod na rin po siya kakaisip. Panic, slow down. Nagpapanik po ito, no? Yung kayabangan niya po medyo nabawasan, no? Medyo bumait-bait po ito, no? Mas bumait-bait po ito kumpara sa ano. Ikaw po ay cool ka lang, calm ka lang, pero sa totoo lang, naaaligaga ka po ngayon, no? Lately, naaaligaga ka po, naaaligaga ka po, and you don't know why, ano? Hindi mo po alam kung bakit, no? Hay. Alam mo, isa lang po ang talagang ano ko eh. Isa lang po talaga yung gusto kong, isa lang po talaga yung gusto kong mangyari dito eh, no? Magkaroon na siya ng lakas ng loob kausapin ka. Pero for some of you, wala ka nang pakialam eh. No? Yung iba sa inyo, wala nang pakialam eh. No? Wala ka nang pakialam. Pero yung iba kasi meron pa. Yung iba may pagmamahal pa. Iba-ibang energy po kasi yung nararamdaman ko sa inyo sa totoo lang. Mm, ayan, no? May group conflict, meaning nag-aaway sila eh. Oh. Cold heart and bitterness. No?
Dissatisfied po siya talaga. Lack of inner joy. Wala po talaga siyang nararamdaman ngayon na pagmamahal, no? Sa kasama niya ngayon. Parang ngayon po, eh, naiisip ka niya sa mga oras na to. Yung sa relationship din ng niya sa kabila is a roller coaster ride. Okay, hindi, okay, hindi, okay, hindi. Yan, no? No motivation. Lack of passion. Sorry. No motivation, lack of passion, and uninspired. Uninspired po siya. No? Uninspired po siya sa mga bagay-bagay, no? To tell you honestly, no? There's fear of sacrifice. Natatakot siyang mag-risk, no? Kasi alam niyang niloko ka niya. Oh. Nai-insecure siya ngayon, di niya tuloy alam ang strategy and tactics niya, paano kanya sisimulan, no? Happy surprise dreamer. Hmm? There's resentment, there's forgiveness, there's desire to reconcile. Sinasabi ko sa inyo, pagpaparating to ng mga um, hint, no? Uh, sa ibang tao, no? Magpaparating to ng hint sa ibang tao na minsan hindi nyo maa-appreciate kasi napakaduwag naman ito, ba't kailangan padaan siya? Ba't hindi siya dumiretso, di ba? Oo, kasi hindi niya po alam kung papaano. Tsaka yung iba po nakakarating sa kanyang chismis o balita ay okay ka na at may iba ka na. May mga nagsisira din sa'yo, ha. Hindi lahat ng tinatanungan nito ay pabor sa'yo, no? New beginnings. Gusto niya magkaroon ng bagong mundo kayong dalawa. So, hindi pa po talaga tapos to. Ayan, no, may emptiness siya, may dependency. No, gusto niyang bumalik sa'yo kasi nung nasa iyo daw siya, maayos ang buhay niya. No, nagkaroon lang din naman siya ng sadness kaya na-try, na-try niyang gumawa ng ganito, kalokohan din kasi. Ngayon, depressed siya, eh, negative lahat ng iniisip niya, no. Ayan, no, nagrebelde rin siya sa'yo kasi feeling niya hindi mo siya rin priority. Daw maraming arte to, no, na hindi, hindi tama, no. Pero naiisip niya lagi yung happy moments niyo together. No? Naiisip niya. Minanipulate niya po kasi yung kahinaan mo eh. Oh.
Yan, no? So, there you go, no? Sa totoo lang po, masakit isipin pero talagang hindi natin masasabi ang tadhana ng isang tao, no? Pero sa nakikita ko po sa baraha nyo, hindi pa po tapos ang baraha nyo. To be honest with you, hindi pa po tapos at hindi pa nagsasara ang chapter ng libro ng love story nyo, no? Masakit man isipin, masakit man tanggapin, pero hindi pa po tapos ang, ang love story nyo or ang ano. Pwede mong lagyan ng ending, pwedeng in the end, no, yung libro mo, eh, gusto mo na isara kaya sabi mo, ending na, no? Pag bumalik yan, ayoko na. So, that's the ending of your love story. Pero sa nakita ko sa baraha, hindi pa po tapos, hindi pa nagsasara yung chapter. Pwede mong isara sa paraan na gusto mo. Pwede mong isara sa pakiramdam kung anong gusto mong mangyari or sa mga mangyayari, di ba? Pero, um, sa ngayon, hindi ko pa po maisasara yung love story nyo. <laughs> Ayan, okay? So, that's for your reading for today. Um, uh, for those of you po who wants to have a private reading with me, you can message me at, um, my uh, my, uh, my Facebook account. No, that's Ladyly Eleyna. That's L A D Y L Y Eleyna. Um, makakaasa po kayo na makakasagot po kami. Hindi lang po siguro agad-agad because sa dami nyo po. But, uh, we will answer back. No, we will answer back. At saka ang pakiusap ko lang po, yung magtatanong po, yung talagang seryoso lang po, no? Kasi minsan may mga nagtatanong tapos pag sinagot mo naman, hindi naman sasagot, sasagot after four days, five days. So, wag naman po ganon, ano? Um, yun po, nagpapasalamat po ako sa lahat sa inyo and um, gusto ko po sana na maging maganda ang araw nyo. Tanggalin nyo muna po yung mga stress nyo, yan. At maging masaya po kayo sa buhay nyo. Okay? May God bless you all. I love you all, my Lady Eleyna subscribers, friends, and family. Uh, mahal na mahal ko po kayo. Kayo po ang aking pamilya, no? Kaya wag na wag po kayong uh, malulungkot sa araw na to. Pag nalungkot po kayo, ang sabi ko po sa inyo, pag nakafeel kayo ng sobrang emptiness, hugasan niyo po ang kamay nyo ng may konting salt, no? And I assure you, uh, somehow, some, siguro mga maya-maya lang ganyan, you will feel a lot better, no? Naka-cleanse niya po yung soul natin at yung mga negativity po natin sa ating katawan, no? And you pray po. While doing that, you pray that, that because prayer is the most powerful of all. You pray nyo lang po siya, no? Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. And may you have a good uh, day ahead of you. I love you all and makakaasa po kayo na I will always be here for all of you no matter what. Always pray for me din po for my health para marami pa po akong taong matulungan. Maraming maraming salamat po and I love you all. Good morning, everyone.